Guys, ayan, magluto ako ng ano, hindi ko pinaano yung paggisa. So, ito yung ating simpleng ano lamang. Ating tinulang manok, guys. Wala akong ibang lahok, kundi ito lang naman sa aking fridge na. So, yan ang aking halo, guys. Itong spinach lamang at itong tanglad. At yun lang, guys. Wala na akong ibang ihalo kasi wala akong natira sa fridge na ano, walang gulay. So, yun. Ayan, patis. Ito lang po yung aking pananghalian. Ito yung ulam ko for today's video. Kasi nga eh, ako lang po naman mag-isa. Walang aking lola. Hindi naman din yun. Ano, kumakain ng ganito, Filipino food. Pero minsan, pagka naganahan. So yun guys, lagyan na natin ng tubig. Ayan. Natin ng paminta. At ito naman ang ating tanglad. Ayan, huli tuloy yung tanglad. So, lagyan natin ng kaunting sabaw para ano. Ayan. Takpan muna natin, guys. So, ating titingnan. Ayan. Yummy. Yum, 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 yum. Diba? So, yan.
Bango, ang bango ng tanglad. Bango ng tanglad, guys. Ayan. So, ito yung low budget na tinola, guys, kasi wala akong ibang ihalo dito kundi spinach lamang. Walang natirang ano sa fridge, hindi pa nakababa si Inday. So, yun guys. Ayan. Para-paraan tayo. Pag hindi tayo gumawa ng paraan, magugutom. So, yun. Yan ang buhay OFW. Para-paraan talaga, no? So, since naman na meron akong sibuyas, bawang, at saka luya, at may tanglad, at yun, spinach, so yun. Yan na lang ang panghalo ko sa aking tinola. Daldal. <laughs> Diba? Pag hindi tayo pumapara-paraan, wala, hindi tayo makakain. So, titingnan natin kung okay na siya. Malambot-lambot na ang ating ano. So, yung atong spinach, guys, ito lang ating panghalo sa ating tinola. So, yun. So, ayan na guys. So, ano, malambot na siya. So, ating ihulog ng ating, yan. Ito lang ating panghalo guys sa ating tinola. So, di ba? Ayan. Kagawa tayo ng paraan para sa ating lunch. <laughs> So, ayan na guys. Since naluto na, so kakain na tayo. So, yun na nga guys. Ayan. Kakain na tayo ng ating pananghalian. So, ayan. Naluto ng ating simpleng ano natin na tinola. Sarap.
Dapat sa mainit na panahon. Noong nagkakamay kasi may sugat kamay ko. Ang sarap kahit spinach lang guys ang aking nilagay. So, ang sarap niya. Balunan. Ang sarap.
Masarap din pala guys pagka kahit ano lang ang ano natin ihalo sa gulay, yung sa tinola, kahit spinach lang, ang sarap pala. Pakpak. Sarap. Solve ang aking pananghalian. Diba? Masarap.
Ayan guys. Masarap pala sa kahit ano lang. Kahit spinach lang ang ating halo sa ating tinola kung talagang wala tayong gulay. So ito na. Pwede, pwedeng, pwedeng, pwede na. Masarap pa. Thank you guys. Thank you for watching and God bless. Please don't forget to subscribe to my channel, guys. Ante Lyn Mixvlog. Ayan guys. Thank you for watching.